Kamusta kayong lahat? Napakabihira ang mga kasong umaabot at umaantig sa ating mga puso, ngunit ang kwentong ito ay tunay na nakakalungkot, nakakagambala at nakakasira ng trust issue dahil hindi mo na alam kung sino talaga ang dapat mong pagkatiwalaan. Noong dalawang libo't labing-anim, isang batang babae na puno ng pangarap at potensyal ang brutal na pinatay ng kanyang sariling tiyuhin, isang lalaki na kapwa nakatira sa kanilang tahanan. Ang tila masaya at normal na buhay ng pamilya ay nagbago at naging isang bangungot dahil sa baluktot na pagkahumaling ng lalaking ito. Ano kaya ang pumasok sa isip ng tiyuhin at ano ang tunay na balak sa kanyang pamangkin? Ngayon, sumisid tayo sa nakakagulat at malupit na kaso ni Mengmei Michelle Leung sa Australia. Dito lang sa Shadow Asia Crime Story. Sa loob ng korte, ang tensyon ay hindi pa kailanman naging ganito kataas, puno ng hikbi at luha. Isang ina ang umiiyak habang ang kanyang puso ay napunit sa pakikinig sa pag-amin ng mamamatay tao tungkol sa huling sandali ng kanyang anak na babae. Bawat detalye at piraso ng ebidensya na iniharap sa korte ay tila naglalabas ng higit pang sakit sa kanyang puso. Sa isang malalim na hikbi, siya ay nakiusap kay Justice Helen Wilson na ipatong ang habambuhay na pagkakakulong sa malamig na pusong mamamatay tao. Ito ang paglilitis kay Derek Barrett para sa pagpatay kay Meng Mei Michelle Leung, at ang kanyang pag-amin ay nagdulot ng pagkabigla sa lahat ng naroroon. Wala sa kanilang inaasahan ang ganitong kakilakilabot at walang awa na gawain laban sa isang inosenteng batang babae. Ang mas nakakadiri pa ay ang katotohanan na si Derek ay hindi lamang isang estranghero, kundi isang taong nakatira sa ilalim ng parehong bubong bilang tiyahin ni Michelle. Ano ang talagang nangyari at bakit walang nakakaalam tungkol sa kanyang mapanlikhang pagkahumaling bago ito nauwi sa pagpatay? Si Meng Mei Leung, na mas kilala bilang Michelle, ay isinilang sa Chengdu, Sichuan Province, China noong Enero dalawampu't siyam, isang libo siyam na raan siyam napu't isa. Ayon sa mga taong malapit sa kanya, siya ay isang mabait, matalino at kagalang-galang na bata. Kahit na malapit siya sa kanyang mga magulang, nagkaroon ng matinding pagsubok sa kanilang pamilya nang pumanaw ang kanyang ama sa isang lindol noong dalawang libo't walo. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi siya nawala ng pag-asa. Siya ay nanatiling matatag na batang babae at tinahak ang buhay ng may kasigasigan. Matalino si Michelle at laging nakakuha ng mataas na marka sa paaralan na nagbigay inspirasyon sa kanyang pangarap na makapag-aral sa ibang bansa para sa mas mataas na edukasyon. Sinusuportahan ito ng kanyang ina na naniniwala na mas magiging maganda ang kinabukasan ni Michelle sa Australia.
kung saan nakatira ang kanyang tiyahin. Noong dalawang libo't labing isa, nag-enroll si Michelle sa University of Technology sa Sydney at nagtapos ng degree sa Business Studies noong dalawang libo't labing apat. Nakatira siya sa apartment ng kanyang tiyahin na mayroon ding anak na dalawang taon na mas bata sa kanya at magkasundo ang mga pinsan na nagbigay ng saya sa kanilang tahanan. Ang tiyahin ni Michelle na apatnapu't apat na taong gulang ay nag-asawa kay Derek Barrett na dalawampu't apat na taong gulang noong dalawang libo't labindalawa, isang taon pagkatapos lumipat si Michelle. Si Derek na tatlong taon lamang ang tanda kay Michelle ay isang I T specialist na walang trabaho sa maikling panahon. Nagkasama silang lahat sa suburban Campsie, New South Wales mula nang mag-asawa. Si Derek ay isang tahimik at passive na tao, ngunit walang sino man sa bahay ang nakakaisip na siya ay may madilim na bahagi. Nagsimula siya ng isang sexual na pagkahumaling sa kanyang sariling stepdaughter. Lihim na kinukunan ng larawan at video si Michelle habang naliligo o nagpapalit ng damit para sa kanyang sariling kasiyahan. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon din siya ng pagkahumaling kay Michelle na nagkunwaring siya ay isang maasikaso at mapag-alagang tiyuhin. Ngunit siya pala ay isang karumal-dumal na pervert. Nag-install si Derek ng maliliit na spy cameras sa kanilang banyo, tinatago ito sa likod ng mga toiletries upang i-record ang mga batang babae habang naliligo. Sa mga pagkakataong ito, nagpapakita siya na tila normal sa umaga, kahit na sa gabi, sinasamantala niya ang pagkakataon. Noong Abril dalawampu't apat, dalawang libo't labing-anim, nagpunta si Derek sa istasyon ng tren upang sunduin ang kanyang asawa mula sa isang business trip. Pagdating ni Aunt Lung, tinanong niya si Derek tungkol kay Michelle, napansin niyang wala ito. Sinabi ni Derek na hindi niya nakita si Michelle sa nakalipas na dalawang araw, na tila kakaiba, dahil wala siyang trabaho. Nang nag-report si Derek at Aunt Lung sa pulisya tungkol sa pagkawala ni Michelle, ang kanilang mundo ay bumaliktad nang malaman nilang siya ay patay na. Natagpuan ang kanyang katawan sa tubig malapit sa Snapper Point at sa investigasyon, natuklasan ang mga brutal na pinsala sa kanyang katawan na may higit sa tatlumpung stab wounds na natagpuan sa kanyang autopsy. Ang mga ebidensya ay nagpakita na siya ay nakipaglaban para sa kanyang buhay at ang mga autoridad ay naging mapanuri sa mga pahayag ni Derek. Sa huli, nahatulan si Derek ng apatnapu't anim na taon na pagkakakulong, ngunit ang tanong ay, nakamit ba ng kanyang mga biktima ang hustisya? Ang kwentong ito ay hindi lamang isang simpleng kwento ng pagpatay, kundi isang malupit na paalala tungkol sa mga panganib ng sakit na pagkahumaling at ang mga epekto ng inggit sa ating mga relasyon. Lagi ninyong tandaan na huwag agad magtitiwala sa iba, lalo na kung involved na ang mga anak nyo. Magsagawa tayo ng dasal para kay Michelle at sa kanyang pamilya na patuloy na nagdadalamhati sa kanilang pagkawala.
Kung nagustuhan ninyo ang video nito, please suportahan ninyo ako sa pamamagitan ng like A D, subscribe. Salamat.